Yan o mga ka-livestock, ano. Hmm, ayan. Ayaw kumain eh. Ito oh. Ayan oh, ayaw silang kumain mga ka-livestock. Ano. No, mahirap nito eh. Yo, pero mas maganda nito mga ka-livestock pag ganito pa, medyo may natitira pa silang lakas. Ano, payat na payat. Ayaw, ay, hindi, hindi payat. Gutom na gutom. Pero ayaw kumain. Oh. Pids naman yan eh. Hmm. Pagka ganito mga ka-livestock, mas madali itong gamutin. No? Mas madaling gamutin to kasi nakatayo pa sila. Ayan oh. Mm. Yun, kumakain yun. Actually mga ka-livestock, wala naman itong ano eh. Wala itong mga sintomas ng sakit ng ano, ng A S F. Ano po ba yung isa? Oo. Yung sakit na nakakahawa sa tao. Ayan oh. Oh, dito wala. Ayan oh, umuubo. Alin kaya yun? Ayun oh, umuubo yung isa. Binigyan natin sila mga ka-livestock ng ano, ng antibiotic at vitamins, oh, para <clears throat> kanilang safety. Eh, mas maganda nito ka-livestock, di pa sila nahihiga, no? Ah, ngayon, ngayon lang mga ka-livestock ay may tawag na ulit sa akin. Yung isang yun, okay naman siya, kumakain, ah, bale, buntis lang yun. Buntis naman yun eh. Ito, ito rin isang ito, buntis din to. Pero parang walang ganang kumain eh. Oh, ayun oh. Umuubo-ubo. Siguro mga ka-livestock sa lamig na yan eh. Itong isang ito nanginginig eh. Mm. Pero meron na tayo, binigyan natin sila ng vitamins at ano, ng uh, antibiotic nila. Maraming mga ka-livestock ngayon ano, uh, kala, ngayon marami ngayong tawag, hindi lang sa baboy, no. Ngayon may pupuntahan pa rin ako. Yung isang baka naman daw ayaw nang tumayo dun, para yata mahihirapan ako dun kasi hindi agad napansin ng ano, ng uh, nag-aalaga. Dapat sana napansin agad yun at nang uh, madaling maano. Ito, medyo ito ang malala, medyo nanginginig-ginig na ng konti, parang nangihina na yung tuhod niya. Pero um, ayan, matamlay yung kanyang mata. So hayaan mo na mga ka-livestock at sana makabawi ito. Nabigyan ko na siya ng antibiotic. No? Wala naman siyang sintomas mga ka-livestock ng mga sakit na ano ngayon, yung sa A S F, wala eh. Kasi kadalasan mga ka-livestock ang tinatamaan ng A S F. Ang unang tinatamaan niya, ang inahin. Wala naman eh. Normal na normal. Yung mga ka-livestock, sa sunod ulit.